Tara, samahan niyo kami sa aming Lakbay Sanaysay patungong Pambansang Museo.
Hi vlog, welcome to my guys.
Upang masilayan at pahalagahan ang mayamang kasaysayan at sining ng ating bayan. Sa Pambansang Museo, matutuklasan natin ang mga kwento ng mahalagang tao sa ating kasaysayan, mga personalidad na nag-ambag sa sining ng kultura ng Pilipinas. Makikita rito ang mga obra at mahalagang likhaing sining na nagpapakita ng talento at husay sa mga Pilipino noon at ngayon. Ipinapakita rin dito ang mahalagang pangyayari na humubog sa ating bansa na nagsisilbing gabay at inspirasyon sa kasalukuyang henerasyon. Sa bawat likhaing sining at sinaunang bagay na makikita sa museo, mas maunawaan natin ang mga pinagdaanan ng ating lahi tungo sa kasalukuyan. Sa larangan ng sining, matutunghayan ang iba't ibang anyo ng malikhaing pagpapahayag tulad ng pagpinta, eskultura at arkitektura. Ang mga ito ay sumasalamin sa mayamang kultura at sining ng ating mga ninuno, pati na rin ng mga makabagong alagad ng sining na nagpapatuloy na magpapayabog ng ating identidad bilang Pilipino. Ang mga eskultura naman ay nagbibigay buhay sa ating kasaysayan sa tatlong dimensyon na naglalarawan ng kultura, paniniwala at mga bayani ng ating bansa. Sa pamamagitan ng mga obra at monumento na ipapakita ang mga diwa ng ating lahi at ang kahalagahan ng ating mga ninuno sa paghubog ng ating kasalukuyang lipunan. Higit pa sa pagiging isang gusali ng sining at kasaysayan, ang Pambansang Museo ay isang tahanan ng kaalaman at inspirasyon. Dito, mas lumalalim ang ating pag-unawa sa ating kultura, pagkakakilanlan at tungkulin sa pananatili ng ating pamana bilang isang bansa.
If this world were mine.
At pagdating naman sa Filipiniana de Obra, ito ay isang mahalagang bahagi ng Pambansang Museo na nagpapakita ng pagsasanib ng tradisyonal at makabagong sining ng Pilipinas. Dito matatagpuan ang mga likhang sining na sumasalamin sa ating kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Ipinapakita rito ang galing ng ating mga alagad ng sining mula sa makulay na pagpipinta hanggang sa masalimuot na eskultura. Bukod sa pagpapahalaga sa sining, layunin din nitong bigyang inspirasyon ang susunod na henerasyon upang ipagpatuloy ang pagpapayabong ng ating kultura.
Sa kabuuan, ang Filipiniana de Obra ay hindi lamang koleksyon ng sining, kundi isang patunay ng ating mayamang pamana na dapat ipagmalaki at pangalagaan.
At sa pagtatapos ng ating Lakbay Sanaysay, naway baunin natin ang inspirasyon at kaalaman mula sa Pambansang Museo. Ang bawat obra, eskultura at sinaunang bagay na ating nasilayan ay paalala ng mayamang kasaysayan at kultura ng ating bayan. Ang Pambansang Museo ay higit pa sa isang gusali. Ito ay tahanan ng ating kasaysayan, sining at kultura. Naway patuloy nating pahalagahan at ipagmalaki ang ating pamana bilang mga Pilipino. Hanggang sa susunod na paglalakbay, salamat at mabuhay!